Matapos ang 9 na araw na pagkakakulong, nakalaya na nitong Miyerkules ang independent director na si Jojo Nones. Pinirmahan ni Nones ang kanyang apology letter sa harap mismo ng nagpa-contempt sa kanya na si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Sa pagdinig ng Committee on Public Information and Mass Media nung nakaraang Martes, ilang beses nagkaroon ng mainitang diskusyon sina Estrada at Nones dahil sa pagtanggi ng huli na magbigay ng direktang sagot, pagtatago ng detalye o sa alegasyon ng senador na ito ay nagsisinungaling.
That Mr. Nino Muhlach declined. Number seven, that Mr. Nino Muhlach stated that he wants to pursue the HR case against Jojo Nones and Richard Cruz. Oh. Maliwanag na maliwanag. Dito sa affidavit, na nagsisinungaling ka.
Hindi po, Your Honor, kasi context po is material po, Your Honor.
Paano hindi ka nagsisinungaling? I was asking you, did you offer any financial contribution to any charitable institution?
No offer po of settlement, Your Honor.
I did not ask if it's a settlement or not.
Context is material.
The only question I'm asking you is that if you offered.
Nang suspindihin ang pagdinig, kinausap pa ni Nones at ng kanyang abogado, si Committee Secretary Bernadine Mahinay, at halatang halata na ang kanyang labis na pagkadismaya sa kanyang patuloy na pagkakakulong. Kabilang pa sa kanilang sinulatan si Senate President Francis Escudero na nagsabing si Estrada lamang ang makakapagpalaya kay Nones. Makalipas ang isang araw, inanunsyo ni Estrada ang paghingi ni Nones ng paumanhin sa kanya. Ayon sa inaakusahan ng sexual abuse ng aktor na si Sandro Muhlach, labis na stress sa kulungan kaya't nakipagsigawan na siya sa senador.
Sincere ka ba dito?
Opo.
Ba't ganun ang attitude mo kahapon?
Stress na stress lang po ako.
Ha?
Tsaka yung anxiety po.
Yan, nakasama.
Stress na stress lang po ako, sir. Tsaka
Si Estrada na rin ang nag-anunsyo na pinirmahan na ni Senator Robinhood Padilla bilang namumuno sa komite ang release order ni Nones.
Si Senator Padilla has already signed your order of release, but the Senate President hasn't approved of it yet. I will forward the release order now, after this, in my letter to the Senate President for his approval.
Thank you, Senator. Thank you, Senator.
Okay, I will sign it in front of you.
Thank you, Senator.
And good luck sa iyong kaso.
Thank you, Senator.
I'll see you in anong jail ba?
So, he will be released today, sir.
Yes, upon the signature of the Senate President.
Pasado alas 7 Miyerkules ng gabi, nang pakawalan na mula sa kustodiya ng Senate Sergeant at Arms si Nones. Samantala sa huling pagdinig sa kanyang virtual appearance, humingi ng paumanhin si Sandro sa hindi niya pagdalo.
Pasensya na rin po kung hindi po ako nakapag-attend sa previous Senate hearings. Pero more than that, advice sa akin ng mga doctors ko sa NBI na hindi pa po talaga ako handa mapag-usapan yung buong nangyari sa akin. Nakakatakot po kasi at nakakahiya po. Ang hirap po kasi para sa akin makita silang dalawa ulit live. Napakahirap po. Hirap na hirap po ako makatulog. Hindi po ako makakain. Araw-araw po ako ina-anxiety. Tsaka hanggang ngayon po, diring-diri pa rin po ako sa sarili ko.
Ang isa pang akusado na si Richard Dode Cruz ay hindi nakadalo sa pagdinig dahil nakakonfine ito sa ospital dahil sa pananakit ng tiyan ayon sa kanyang abogado. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.